Salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Idol Roman Villanueva, Idol Marvin Maliveran, Miss Miami Laurel, na mga pinakamatagal kong membro na 2 taon na, sa mga mag-iisang taon naman. Shoutout kay Marlinda Alves, Lito Bueno, XPG Secret Files, kay Day Ilin Ido, Lilibit Tumagi, Tita Jen Kiferes, sa pag-renew kay Idol Lynn Kalidong Vlog. Maraming salamat sa mga bago natin na pamilya, kay Torin at Pure Friends, Almalin Ponsica, Matt Vlog, Maricel Arangco, Ami Kuroki, Maricel Nakil, Angelito Brunola, Richard Umpan, Ate Bing Batingber, at sa mga bago natin na member at kapamilya na sina Sheila Bodino, Tadashi Barua, Josephine Castillo, at sa nagpa-shoutout din na si Glenn Janela. Maraming salamat sa inyong mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo. Mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Sagot naman ng matandang babaylan. Mukhang hindi nga madali ang ating gagawin sa pagpasok sa bayan ninyo. Sana nandirito na ang ama mo, Kiram, at sana mahanap natin agad ang kinaroroonan ni Ingo. Ayon kasi nitong si Kiram, simula nang sumiklab ang kaguluhan sa kanilang bayan, palipat-lipat na ng lugar ang kanilang maestro na si Tata Ingo, habang isa-isang pinapatay ang mga namumuno sa mga aswang na bangkilan. Ngunit hindi iyon madaling misyon ni Tata Ingo dahil bukod sa mga aswang na bangkilan, nakikisali din ang iba pang mga nilalang na mga kampon ng kadiliman, katulad ng mga nararamdaman nitong si Nanay Candida doon sa kapaligiran. Nababalot na ito ng kasamaan na puwersa. Maliwanag pa ang araw sa mga pagkakataon na iyon. Ngunit habang tanaw na nitong si Nanay Candida ang maliit na bayan ng Kiwayan, parang nababalot na ito ng kadiliman na hindi mawari ni Nanay Candida ang dahilan. Para kasing nababalot ito ng mga makakapal na usok. Ayon nitong si Kiram, may alam siyang madaling daanan papunta doon sa kanilang tirahan. Mas nakakabuting umiwas muna silang makita ng sinuman sa bayan na iyon para walang makakaalam sa kanilang pagdating at hindi ito mapag-alaman agad ng kanilang mga kalaban.
Mabilis nilang tinungo ang isang malaking batuhan na nandoon sa gilid ng bayan. Napapalibutan ito ng maraming kakahuyan, kaya walang ideya sina Nanay Candida na nandoon pala ang sinasabing daanan nitong si Kiram na mapabilis ang kanilang pagpunta doon sa kanilang tirahan. Nagulat na lamang sina Nanay Candida nang magsimulang pumasok na sila doon sa butas ng batuhan na natatakpan ng mga malalagong mga damuhan at baging, at hinawi lamang ito ni Kiram. Agad silang sumunod sa batang mangangatay hanggang sa makalipas ang ilang mga minuto. Kinakailangan nilang gamitin ang kanilang dalang ilaw na lampara dahil sa kadiliman sa loob ng daanan na iyon. Nang lumiwanag na ang buong paligid, bumungad sa kanila ang maluwang na daanan na napapaligiran ng mga batuhan. Agad binilisan nila ang kanilang paglalakad hanggang sa lumipas ang ilang mga minuto. Papaakyat na ang kanilang dinadaanan hanggang sa tuluyan na silang makalabas. Lumabas ang kanilang grupo doon sa maliit na butas ng mga batuhan na nasa likuran ng isang malaking bahay na gawa sa kahoy at mga kawayan. Ayon kay Kiram, ang nakikita nilang malaking bahay ay pagmamay-ari nila. Doon sa paligid, nakikita nila ang maraming tanim na mga saging at iilang mga puno ng kahoy na parang ginawang harang iyon sa kanilang bahay ni Kiram para hindi agad ito makita ng sinuman. Mabilis nilang binabagtas ang daanan papunta doon sa kanilang bahay. Tahimik ang buong paligid. Walang nakikitang tao sina Nanay Candida na umaligid sa bakuran ng bahay. Ngunit nakakaramdam ang matandang babaylan ng malakas na puwersa galing sa loob ng bahay na iyon. Kaya tiyak nitong si Nanay Candida na mayroong lamang tao ang bahay nila ni Kiram. Walang ideya si Nanay Candida kung sino-sino pa ang membro ng kanilang pamilya. Tanging alam ng mga ito na itong si Kiram ay anak nitong si Maki. Kaya nakakasiguro itong si Nanay Candida na ang mga nararamdaman niyang nasa loob maaring mga kasamahan nitong si Kiram o maaring nandoon din itong si Tata Ingo. Kaya napabilis ang mga hakbang nitong si Nanay Candida. Nang makalapit na ang mga ito doon sa bahay, agad na tinawag nitong si Kiram ang mga taong nasa loob. Dalawang pangalan ang binabanggit ng batang mangangatay at makalipas lamang ang ilang mga sandali, bumukas na ang pintuan at iniluwa doon ang isang maliit na tao na medyo may pagkakuba ang hitsura. Mahaba ang mapuputi nitong mga buhok at naninilaw din ang ngipin nito habang nakangisi sa kanila. Na halatang nasasabik nang marinig ang boses ng batang si Kiram.
Batay sa hitsura ng kuba, hindi naman ito katandaan. Mukhang mas matanda lamang ito ng kaunting taon kay Pablo. Agad na nagtatanong itong si Kiram sa mga ito tungkol sa isa pa nilang kasama at tungkol kay Tata Inggo, pati na rin tungkol sa kanyang mga magulang. Agad na wikang sagot nito sa kanila. Ginoong Kiram, simula nang umalis kayo at nagpunta sa isla ng Siquijor, hindi pa nakakabalik ang iyong ama. Inaakala ko nga na magkakasama kayo, kaya tuwang-tuwa akong binuksan ang pintuan. Samantalang si Barok, may ginagawa ito doon sa hardin natin. Samantalang si Ermitanyong Inggo, ilang buwan nang hindi ito bumalik. Balita ko, kasalukuyan nang sinasagupa nito ngayon ang mga namumuno sa mga aswang na bangkilan. Ilang araw na din namin kayong hinihintay dahil ilang araw na din na may mga umaaligid dito sa ating bahay at natitiyak kong mga kampon ang mga iyon ng kadiliman. <laughs> Gustong gusto ko sanang patulan ang mga ito, ngunit hinahayaan ko na muna lamang. Ang dalawang utusan kasi ng pamilya ng mga mangangatay na sina Amay Bidang na isang kuba at itong si Barok, kahit na utusan lamang ang mga ito, hindi din matatawaran ang lakas ng dalawa sa pakikipaglaban. Lahat ng membro ng grupong mga ngatay na pinamunuan nitong si Tata Inggo, bawat isa sa mga ito mayroong natatanging lakas at kakayahan. Kahit na sina Amay Bidang at Barok, nakakatakot pa rin ang lakas ng mga ito. Sa narinig naman itong si Nanay Candida, nanlulumo ito at napaisip kung paano nila matatagpuan itong si Tata Inggo. Mukhang sa ngayon, mahirapan pa silang makita ito dahil nasa kasagsagan ito ngayon sa pakikipagdigma doon sa mga aswang. Ipinakilala naman itong si Kiram ang kanyang mga kasama doon sa dalawa. Ngunit hindi na muna sinabi ng bata ang tungkol kay Nanay Candida na kapatid ito ni Tata Inggo. Sinabi na lamang ng batang mangangatay na gustong makita at makausap ng mga ito itong si Tata Inggo. Nagpasya na din muna ang mga ito nang magpalipas ng gabi at bukas na simulan nila ang paghahanap kay Tata Inggo. May mga alam na lugar itong si Kiram kung saan maaring nandoon ang matandang ermitanyo. Sa gabing iyon, kailangan na muna nilang magpapahinga. Ang bahay nila ni Kiram, nakita at napansin agad nitong si Nanay Candida na napuno ito ng mga halaman na mga pangontra sa mga aswang at iba pang mga kampon ng kadiliman at mga elemento. Kaya sa tingin ng matandang babaylan, pulido ang depensa sa buong paligid.
Natatandaan din ng matandang babaylan ang mga pamamaraan na ito na ginagamit nila ni Tata Inggo noong unang mga taon at panahon. Sa gabing iyon, wika nitong si Kiram na dapat din silang magmanman sa mga magaganap sa kapaligiran dahil nga sa sinasabi nitong si Amay Bidang tungkol sa mga umaligid na mga nilalang sa kanila nitong huling mga araw. Ang bahay kasi ng mga ito nakatayo sa dulo ng lugar ng Kiwayan. Ang kanilang mga kapitbahay nasa unahan pa na kung susumahin aabutin pa ng 500 metro ang layo. Kaya medyo tahimik ang kanilang lugar at magandang pagkakataon para sa kanilang mga kalaban. Pagpatak ng 10:00 ng gabi, nakatulog na ang mga batang kasamahan nitong si Nanay Candida. Tanging sina Nanay Candida, Butchok, Kiram at Nonoy ang gising at kasalukuyan na nag-uusap pa ang mga ito doon sa beranda ng bahay nila. Madilim ang buong paligid ng bahay. Tanging medyo may liwanag ay ang magkabilang gilid ng bakuran ng bahay na mayroong nakasinding ilaw na parang sulo na nakakabit sa dingding ng bahay nila ni Kiram. Napag-usapan nila ni Kiram at Nanay Candida ang tungkol sa mga nagaganap simula nang makakasama nila itong si Tata Inggo. Habang nag-uusap naman ang mga ito, nakikita nila ang dalawang mga utusan nila ni Kiram na sa mga pagkakataon na iyon, nasa labas ng bahay nagbabantay ang dalawa doon sa may gawing likuran. Lumipas naman ang ilang mga minuto, nagpasyang mamahinga na din ang mga ito. Plano kasi nitong si Nanay Candida na agahan nila bukas ang kanilang pag-alis. Sa lugar ng Kiwayan, mayroon ding grupo ng mga pinagsama-samang mga antingero at mga albularyo ang nabuo para labanan din ang mga kampon ng kadiliman. Hindi nga lamang nakikisama ang mga ito sa grupo nila ni Tata Inggo dahil iniisip ng mga ito na hindi din makatao ang pinaggagawa ng mga pamilyang mangangatay. Kinamumuhian nila ang mga ito. Ngunit hindi naman nila magawang labanan ang grupo ni Tata Inggo. Dala ng mas malakas ang mga ito kumpara sa kanilang kakayahan. Kaya gumagawa din ng iba pang paraan at hiwalay na mga lakad ang mga ito para sugpuin ang mga kampon ng kadiliman na nasa kanilang bayan. Pinamumunuan ito ng tatlong mga albularyo at apat na mga antingero. Sinusubukan ng mga ito na mapigilan din ang paglaganap ng mga kasamaan sa kanilang bayan. Sa mga pagkakataon na iyon, nasa kabilang dako ang mga ito at naglilibot para maharangan kung sakaling Muling mamimisti ang mga aswang na mga bangkilan doon sa mga tao. Sa mga pagkakataon din na iyon, nasa isla na ng Garuda ang dalawang tanyag at malakas na mga albularyo na sina Tandang Tasyo at Tandang Alfon. Kasalukuyan ng pinupulong ng dalawa ang pitong mga monghe para sa kanilang mga dapat na gagawin. Ngayong alam na nila na nandirito pa rin sa isla ang pamilya ng mga mangangatay gamit naman ang kakaibang kalakasan sa ritual ng dalawang mga albularyo, nagawang masundan ng mga ito ang naiwang bakas ng grupo nila ni Nanay Candida. Kaya sa mga pagkakataon na ito, umuusad na din ang mga ito papunta doon sa bayan ng Kiwayan. Napapangiti pa nga ang mga monghe nang mapag-alaman nila na sa bayan na iyon nagpunta ang mga bata kasama ang isang babaylan. Alam kasi ng mga monghe na ang bayan na iyon kasalukuyang inaatake ng mga aswang na bangkilan. Kaya nilang makipagkasundo doon sa mga aswang para magtulungan ang mga ito sa kanilang mga plano. Kinabukasan, maagang gumayak ang grupo nila ni Nanay Candida. Sinabi na nitong si Nanay Candida kay Kiram na wala na siyang pakialam kung sakaling mapag-alaman man ng kanilang mga kalaban ang kanilang presensya dahil hindi naman siya natatakot sa mga ito. Mas nakakabuti pa nga kung malaman ng kanilang mga kalaban ang kanilang presensya dahil gusto din na makatulong itong si Nanay Candida na labanan ang mga aswang na bangkilan na iyon. Napapangiti na lamang din itong si Kiram. Hindi man nasaksihan itong si Kiram kung gaano kalakas itong si Nanay Candida sa pakikipaglaban, ngunit batay sa sinasabi ni Maki sa kanya, kakaiba ang antas ng lakas ng matandang babaylan at sabik na din itong si Kiram na masaksihan ang lakas nito. Isinama ni Nanay Candida sina Kiram, Mamay Bidang, Butchok at Nonoy, samantalang naiwan naman sina Gado, Bono, kasama itong si Pablo. Unang nagpunta sina Nanay Candida doon sa mga kakilala ng mga ito na nandoon sa unahan. Marami kasing mga kabayan doon sa unahan at mga naging kaibigan nila ang mga ito. Marami kasi sa mga ito ang natulungan nila ni Tata Ingo. Kaya kahit nakilala ang kanilang pamilya bilang mga mangangatay at mamamaslang, nirerespeto pa rin ang mga ito ng mga tao. Nang makarating na ang mga ito doon, nagtatanong na itong si Kiram tungkol kay Tata Ingo. Kadalasan din kasi nagpupunta itong si Tata Ingo dito sa Tumana para manggagamot. Sa isip nitong si Kiram, baka nakita nilang gumala doon itong si Tata Ingo.
Ngunit umabot ng ilang minutong pagtatanong ang mga ito. Walang nakakita kay Tata Inggo doon sa lugar ng Tumana. Kaya ang sumunod nilang hakbang, puntahan ang lugar ng Kamalig. Nandoon ito sa gilid ng mga palayan. Mayroong mga lumang kamalig ang nakahilira doon at minsan doon naman namamalagi itong si Tata Inggo kapag may misyon ito. Maganda kasi ang lugar na mapagtataguan kung sakali. Bukod sa malapit ito doon sa mga batuhan, maraming mga puno ng kahoy din ang mga nakatayo doon sa gilid nito. May mga kaibigan din na mga engkanto itong si Tata Inggo na nagagamit niya at nakakasama sa mga labanan. Isa iyon sa mga ginagawang kuta ng ermitanyo. Ngunit ang talagang pinakakuta ng matanda ay doon sa paanan ng bundok kung saan naman nandoon ang malapad na pangpang. Doon sa bayan ng Kiwayan, marami ang nangingilag at takot sa pamilya nila ni Kiram. Ngunit mas marami naman ang mga natutuwa sa kanila dahil tumutulong sila sa mga taong naninirahan doon sa bayan. Walang pinapatay din ang mga ito doon, maliban lamang kung kampon ang mga ito ng kadiliman. Makalipas ang ilang mga sandali, habang binabagtas ng mga ito ang daanan papunta doon sa malawak na palayan, may nasipat ang mga ito na mga tao doon sa kabilang bahagi ng palayan. Agad naman na nakikilala nitong si Kiram ang mga ito. Wika nito kay Nanay Candida. Ang mga albularyo, Nanay Candida, mukhang nabalitaan na ng mga ito ang ating presensya. Huwag lamang magkakamali ang mga ito sa atin dahil hindi ako magdadalawang isip na patayin ang mga ito. Sagot naman itong si Nanay Candida. Huminahon ka lamang, Kiram. Ikaw na ang nagsabi na tumutulong din ang mga ito sa pagsugpo sa mga kasamaan. Hayaan natin ang mga ito at alamin na lamang natin kung ano ang kailangan ng mga iyan sa atin. Nakita kasi nilang papalapit ang mga iyon sa kanilang kinaroroonan. Makalipas ang ilang mga sandali, nagpasyang tumigil na muna ang mga ito sa kanilang paglalakad. At nang makalapit na ang mga albularyo, agad na bungad na tanong nito sa kanila. Kiram, sino naman ang mga kasama mo ngayon? Batid kong hindi mga ordinaryo ang mga ito. At saan naman kayo papunta? Napatitig itong si Kiram sa nagsasalitang albularyo na si Tata Juan. Gumuhit agad sa mukha ng bata ang puot doon sa mga albularyo. Kahit kasi na hindi direktang kinakalaban sila ng mga ito, batid nitong si Kiram na may lihim na galit ang mga ito sa kanila. Ngunit hinawakan lamang ni Nanay Candida ang balikat ng batang si Kiram na ibig sabihin na huminahon lamang muna ito.
Si Nanay Candida na ang sumagot doon sa mga albularyo. May hinahanap lamang kami, mga kaibigan, at batid kong alam nyo na ang aming mga tangan at ang aming pakay dito sa inyong bayan. Kaya mas nakakabuting magtutulungan na lamang tayo dahil iisa lamang ang ating pakay. Sa narinig ng mga albularyo, napatitig na lamang ang mga ito sa kanila. At pagkatapos, tumitig ang matandang albularyo kay Kiram na makahulugan. Matapos iyon, naglalakad na ang mga ito papalayo sa kanila.